Mga loves, hello mga loves. Good afternoon. Ay, maayong hapon. Makaon na subong akon nga mga alaga. Ito yung kanya-kanya nila ulam. Kay Gerla! Kay Bambam! Kay Liza! O, di ba? Kanya-kanya sila luto. Kanya-kanya sila ulam. <laughs> Ito kay Liza muna. Kay Bambam panghuli kasi mas madali yun. Prito-prito lang. Tapos prito-prito lang. Ito, oh. Mas sosyal kay Liza. Kimbap. <laughs> Marte ba? Gusto umarte sa pagkain. Naghahanap ng masarap na pagkain. Bagay. Pagkain naman. <laughs> No, di ba? Yung kay Bambam, panghuli ko to. Ito yung kay Bambam. Ako yung wala ko problema sa ulam ko ba? Kahit asin lang, okay na ako. Kahit suka, oh, tingnan mo. Yeah! Ginawa ko to kahapon, sinama ko. Kahit ito na yung ulam ko, okay na ako, ha. Oh, ha? Oh, sarap yan. Sili, bawang, saka luya. O sa probinsya, may langkawas pa to eh. Kaso wala langkawas. Yun ang paborito ko, sawsawan. Dali lang ah. Mamunas pa lang ako ng aking ilong. Makati. <laughs> Wala, nag-init. Mas ano to kay Eliza, mas matagal to kay Eliza kasi dami-dami pa akong gagawin dito sa iya ulam. Mamaya pakita ko sa inyo, ha. Gagawa naman kami ng kimbap. Order ng prinsesa namin na ano, prinsesa namin na tawag to gani. Parati nasusumpong. <laughs> Gisahin ko na lang kay pre para di ba sayang plato, aw, no?
Pwede yan. Saka bambam na lang. 3 minutes na kagad. <laughs> Sinilip ko pa yung ano. Makati ilong ko. Ay, gamot na naman to. Kailangan niya gamot. Bye.